Naimbag aldaw yo kailocano, kumusta po kayo? So tapos na po yung Pasko, kaya New Year naman yung aabangan natin. Wala na po ba kayong natirang handa kailocano dyan? So ang episode natin kailocano ay pupunta tayo sa bukid para i-harvest na natin yung lasona natin. Tapos magdidilig din tayo ng mga tinanim nating cauliflower. Kaya tara, samahan niyo po kami kailocano. Kanin na tayo ng lasona natin kailocano.
Amin uling gana kayo, gana, gana kayo sumingalan nyo amin.
Yan oh. Isang sako yung naiuwi natin. Yan. Kukunin pa natin yung mga iba kasi gagawin na natin tong binhi. Ayan, malalaki naman yung ano niya kailocano, yung lasona eh. Bunutin na natin tong lasona natin kailocano, yan oh. Yan. Para benta na natin. At saka yung iba, gagawin na natin binhi kailocano, yan.
Binhi ya. Binhi dito.
So par malalaki naman yung ano niya kailocano, yan. Oh. Sino pong gustong magbabad sa suka kailocano, yan. Masarap to pagka binabad mo sa suka.
Pino dito.
Pwedeng pangpulutan or pang empanada or pang Shanghai. Mga ganun kailocano, yan. Kami-kami lang muna yung nagbubunot kailocano, yan oh.
Tanda.
Sana mabunot natin lahat to bago dumilim kailocano, yan. Yan kailocano, oh. Diba? Dapat rekado min. Ah, pwede pa yung uh, ilako kailocano. Yan. Ah, nagdidilig din tayo ng mga tanim natin na cauliflower kailocano. Ganito po talaga yung buhay namin dito sa probinsya. Kailangan uh, pumunta sa bukid para kumita ng pera kailocano. Yan. Magtanim ay hindi biro, pero pagka naman nag-ani ka, syempre, may biyaya. O yan o, kailocano. Malapit na tayo mag-harvest ng cauliflower natin. Yan. Yan, may mga bulaklak na siya. Yan o, di ba? Gaganda ng mga bulaklak kailocano. Yan o. Mga ten days na lang to, mag-first harvest na tayo ng cauliflower. Sana nga uh, maganda yung presyo kailocano. Sana kahit fifteen lang naman siya na yung per kilo or twenty, pwede na yon. Pambawi lang sa mga pagod natin dito sa bukid. Yan ang buhay probinsya kailocano, yan. Mahirap pero syempre masarap. Maliwalas yung hangin, presko. Yan. Mga iniipon na natin yung mga nabungkal natin na lasona kailocano, yan oh. Yan na siya. Sa uh, sino pong may gusto ng lasona at saka cauliflower po dyan, mag-comment lang po kayo kailocano. Dami na natin nga doon sa akong lasona kailocano, yan oh, bibilad na natin, yan. Para meron tayong pangrekado, yan.
So yun kailocano, maraming salamat po sa panonood. Sana po ay lalo nyo po akong suportahan kailocano. Road to five thousand subscriber na tayo kailocano. Kaya maraming maraming salamat po kailocano.